Magandang araw po sa inyo mga kamangyan. Kumusta po kayo? Ayan, ngayong araw na ito po ay masaya akong ibinabalita sa inyo na pitong araw ng mahigit na nangingitlog ang ating mga R T L. So nagsimula po sila sa eleven eggs. Ngayon po ay ikawalong araw. Ngayon po ay uh, nangingitlog na sila ng uh, two hundred sixty-five eggs, no? Sa five hundred heads na meron po tayo sa ating farm. Ngayon po ay nangingitlog na sila ng fifty-three percent, no? Halos fifty-three percent na ang yield ng ating mga itlog ngayong araw na ito. So ikawalong araw po ngayon, nagsimulang mangitlog. So uh, take note na ito pong mga manok na ito ay dumating sa atin nung six, no? Ang sabi ng nag-deliver sa atin ay eighteen to eighteen to nineteen weeks na daw itong uh, mga manok na ito, which is naniniwala naman ako dahil uh, nung nineteen weeks pa lang, nangingitlog na sila, nagsimula na silang mangitlog. Pa twenty weeks pa lang sila ngayong linggo na to. So, nakakatuwa dahil uh, meron na po silang fifty-three percent na yield ng ating mga itlog. So, ngayon, ang atin pong pag-uusapan naman ay magkano ba ang presyo o magkano ang pwede nating uh, kapital kung tayo po ay uh, mag-aalaga ng five hundred heads na R T L chicken. So, kasi ito pong nasa farm natin ay uh, five hundred heads, no? So, yan ang pag-uusapan po natin. Ika-calculate natin kung may pwede tayong kitain, kung magkano magagastos natin, magkano ang daily expenses natin, monthly expenses, at saka magkano ang daily income, magkano ang uh, monthly income, at posibleng um, yung twenty months income, no? So pag-usapan natin yan dito, kaya stay tuned kung gusto nyo pong uh, matuto at pag-aralan ng ganitong klaseng negosyo. So kung kayo po ay hindi pa nakasubscribe, ay uh, mag-subscribe po kayo at uh, i-click nyo rin po yung notification button para nang sa ganon ay ma-update po kayo sa mga susunod nating mga upload. So yan, um, simulan po natin guys, no? So five hundred R T L chicken, ano po yung inyong mga kailangan? Apat na bagay po yung dapat nating tandaan. Dapat meron tayong building na paglalagyan ng ating mga R T L, R T L chicken. Dapat meron po tayong battery cages at meron po tayong syempreng R T L na chicken na i-deliver sa atin. At meron po tayong budget para sa first month expenses. Dahil ito pong first month expenses, wala po tayong income dyan masyado. So dapat meron po tayong uh, initial capital para pambili ng feeds, ng medicines, uh, pambayad ng electric, pambayad sa tao at kung ano-ano pa. So yan po yung mga dapat nating ihanda at yan po yung pag-uusapan natin.
So, building. Ako po ay hindi na nagpatayo ng building kasi yung akin pong uh, old piggery, yun na po ang ginamit ko kasi nung na, nadaanan tayo ng A S F, inalis natin ang lahat ng baboy natin. Ngayon, ipinalit po natin yung chicken. Uh, hindi siya ideal pero dahil hindi nagagamit ang building, yun na po ang ginamit natin. Battery cages po sa five hundred heads, ang kailangan po ninyo dyan ay eleven na battery cages. So, ang halaga po niyan ay uh, seven thousand eight hundred normally. Nakuha ko lang ng seven thousand five hundred. So, ang lahat, lahat po yan ay uh, eighty-two thousand five hundred. So, yung R T L chicken po, ang current price po niyan sa market, nakukuha ko po yan ng one hundred, ng three hundred ninety pesos ang isa. So, ang lahat po ay nagkakahalaga ng one hundred ninety-five thousand pesos. So, yun po yung ating presyo ng manok ngayon. So, three hundred ninety per head times five hundred, one hundred ninety-five thousand pesos po ang halaga ng lahat ng yan. So ngayon, ito pong ating mga pig, uh, itong mga manok natin ay kumakain ng feeds, no po? So, syempre pag kumakain ng feeds, ang average po niyan na kinakain ng bawat isang chicken is one hundred to one hundred ten grams. No po, ito pong Lohmann uh, na breed ay mga nasa around one hundred to one hundred ten grams ang bawat isang kinakain. So, yung, yung five hundred po ay kumakain ng um, five thousand grams o uh, fifty kilos. So, kumakain po ng uh, fifty kilos sa one hundred grams bawat isa, uh, kumakain po yan ng fifty kilos. So, sa isang, ki-, isang sako per day, ang presyo po ng current um, feeds na ginagamit ko is one thousand five hundred. So pumapatak po yan ng forty-five thousand pesos. Yan po yung unang uh, gastos natin sa feeds sa first month. Tapos, uh, syempre gagastos tayo sa antibiotics at saka sa uh, multivitamins. So, ang ginagastos po namin sa farm ay mga nasa around, roughly, calculation lang po ito, estimation is one thousand pesos per, um, per month, no? So, one thousand pesos. Tapos, ang electric po niyan ay mga nasa around six hundred pesos. Tapos, ang trace po, wala pa po kaming ginagastos sa unang buwan kasi na, na kapang may nag-donate po sa amin, nabigyan lang kami. So, hindi po namin sinama yung calculation dyan. Wala kasi kaming ginastos. Ang sunod po dyan ay meron tayong uh, tao na binabayaran. So, meron pong uh, naglo-look after ng piggery kasi po ako isang O F W, nandito ako sa, U- sa U K. Tapos, uh, meron po akong taong binabayaran na naglo-look after day and night ng ating mga R T L. <clears throat> So, five thousand pesos po ang pasahod natin diyan. Uh, paka, uh, pabahay po yan, pa-elect, pa, pa-kuryente at saka um, yon, yun po ang mga uh, ang bayad natin sa tao.
Sabihin mo, bukas na na daw, Ate M J.
So, okay. So, magkano yung total expenses, no? Magkano yung dapat nating kapital na ihanda kung gusto nating uh, magsimula ng ganitong klaseng negosyo? So, five hundred heads po yan. Hindi kayo gagastos sa building. Pag gagastos kayo sa building, mas mahal pa. So, syempre, uh, kailangan nyong maglagay ng budget para dyan. So, una is um, eighty-two thousand five hundred para sa battery cages, one hundred ninety-five thousand para sa inyong um, R T L chicken, forty-five thousand para sa feeds for one month, vitamins na one thousand and uh, antibiotics, electric na one thousand. Tapos kung kayo lang po ang nag-aalaga, hindi na kayo mag, uh, baba-, magbabayad ng five thousand. Dahil nagpapaalaga po ako ay uh, may five thousand akong gastos para sa tao. So in total is three hundred twenty-nine thousand one hundred pesos. Yan po ang total na capital na pwede nyong ilagay o kakailanganin pag nagsimula po kayo ng five hundred heads chicken, no, R T L chicken. So magkano naman ba ang uh, pwede nating income? Kaya ba nating bawiin yung three hundred twenty-nine thousand one hundred na kapital sa ating mga manok kung tayo ay makakapag-ani, makakapag-harvest na ng mga itlog? So magkano ang, ang daily income, no? So tingnan natin to mamaya kung magkano, no? So yung five hundred heads natin, yung first four weeks niyan from sixteen weeks, kasi sixteen weeks po yan dadating sa atin, sixteen weeks to twenty weeks, hindi pa masyado yan nangingitlog, no? So um, siguro aabot yan sa mga around, nung sa akin din, mga nasa fifty-three percent ang yielding sa twenty weeks o twenty-one, uh, sa twenty weeks, mga fifty-three hanggang sixty-five uh, percent ang yield niyan. So ganun pa lang ang kikita nyo. Pero once it's reached ng twenty-one weeks, magsisimula na po yung umabot sa eighty-five percent. So ang conservative po natin gagamitin na calculation dito is eighty-five percent yield, no? Kasi may mababa talaga na time na uh, mababa ang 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 pangingitlog, no? Uh, may mga time na nagna ninety-five percent, ninety-eight, ninety-seven percent, ninety-eight percent, yung iba po nagna ninety-nine percent pa. Pero conservatively calculate natin sa eighty-five percent kasi mula sa simula hanggang katapusan, kasi ang pangingitlog po may peak yan tapos may decline. So ganun po ang ating gagawin, eighty-five percent. Yung five hundred heads po ay meron niyang kayang ibigay na itlog na four hundred twenty eggs per day sa eighty-five percent po yan. So, four hundred twenty-five eggs. Kung nasa twenty-one weeks na po tayo, most likely mga nasa, uh, large na po ang itlog natin na ipinoproduce diyan. So, uh, tapos na tayo dun sa period na maliliit ang, um, pinoproduce kasi maliliit ang kaya pang ibigay ng mga manok natin kasi hindi pa fully formed yung kanilang, um, hindi pa mature yung kanilang, uh, ano to, yung kanilang, uh, production, no? So, pagka po tayo yung mga nasa twenty-one to twenty-four to thirty weeks, mga large na po yung ating pinoproduce ng mga eggs dyan. So, four hundred twenty-five ang per, per day, no, na eggs times thirty days po yan, kaya nating mag-produce ng twelve thousand seven hundred fifty eggs per month. No, yan po ang ating, uh, eighty-five percent average yield. No po, eighty-five percent times thirty days, uh, twelve thousand seven hundred fifty eggs. Ngayon, ang current price po ng, um, itlog, average current price from, um, the farm, no, ay seven pesos per egg, no. So, sa mga una na itlog, hindi mo pwedeng ibenta ng seven pesos kasi syempre yung maliliit, yung mga extra small, small, um, medium, yan po ay mga mas mura ng konti. Pero pag nasa large ka na, nag-a-average po ang price ng seven pesos per day, uh, per egg. So, twelve thousand seven hundred fifty eggs times seven pesos, yan po ay kayang kumita ng eighty-nine thousand two hundred fifty pesos. So, monthly gross income po natin is eighty-nine thousand two hundred fifty pesos. Ngayon, so bawasin po natin yung monthly natin na expenses. Kanina, kinakalculate natin yung, um, monthly expenses natin. So, first, yung forty-five thousand natin na thirty bags ng, um, feeds kasi yan ang kinakain ng five hundred chicken per month, no? Times, uh, thirty times one thousand five hundred, thirty bags times one thousand five hundred pesos, yun yung presyo ng per bag, forty-five thousand, antibiotics and vitamins one thousand, electric at bayad sa tao. All in all po yan ay fifty thousand six hundred pesos. Yan po yung total expenses po natin. So ngayon, tanggalin natin yung, um, total monthly expenses natin sa ating total gross income monthly. No, eighty-nine thousand two hundred fifty minus fifty thousand six hundred, meron po tayong net profit na thirty-eight thousand six hundred fifty. No? So ulitin natin, eighty-nine thousand two hundred fifty gross income, monthly income, minus, um, fifty thousand six hundred pesos, uh, gro-, um, total expenses, ang ating net po ay thirty-eight thousand six hundred fifty pesos. No, so yan po yung ating um, uh, pwedeng kitain na net income sa atin pong uh, five hundred heads na R T L chicken sa isang buwan. So ngayon, kung ita-times po natin yan sa loob ng twenty months, yung average yielding po ng average um, lifespan ng commercial lifespan po ng mga manok ay uh, twenty months. So thirty-eight thousand times six hundred fifty at thirty-eight thousand six hundred fifty times uh, twenty months, kikita po tayo ng seven hundred seventy-three thousand ang sa buong
Mano nga mano nga
five hundred dito?
uh, twenty months.
taon ata nga
Ay,
seven hundred seventy-three thousand sa loob
trabaho na dito di handa nga yung
talo.
ng twenty months.
talong taon.
Ngayon,
Di
Dapat sumaruno ka, five hundred pa lang.
aalisin po natin yung ating unang
ah
Basta din pa, five hundred pa.
buwan na ginastos, yung uh, uh, capital
ah
Para mga kalawang.
outlay natin na three hundred twenty-nine thousand one hundred pesos.
Hmm.
So, ima-minus po natin yung ating total expenses nung nagsisimula po tayo, yung manok, yung battery cages, at saka yung unang buwan na wala tayong kita, no?
dapat adat ti kwayo. Eh separating tapos bago ano di di nabit sa pagduta.
So, three hundred twenty-nine thousand one hundred po yon.
Ah, no ko ay dispose dagitan.
So, less three hundred twenty-nine thousand one hundred, meron po tayong pwedeng kitain na four hundred forty-three thousand nine hundred pesos.
Ay, dako may matlangan mo. Ano, Pura may isang kasaktan na mabalin na.
Nabayag nga
Oo.
Sa loob po ito ng dalawang taon.
kakitaan.
So kung kayo po ay nag-iisip, maganda bang negosyo ito?
Salamat yung kini Paul, hindi. Nilako na ti one twenty, one thirty di. Di, mas masita, di, nilako na di.
Eh sa tingin ko po, magandang klaseng ng negosyo to. So wag ang ang demand po kasi sa itlog ay
Di bagyo kata ay
Ay, una,
napakaganda at saka araw-araw po
kalkin bikal.
ay, araramid din na sa kuha, uh, pinikpikang manok.
may kumakain ng itlog, may mga may mga nagtitinda ng itlog.
Wala, pinikpikan.
So malakas po at mataas ang demand.
Handa masyado dito broiler. Madida.
Kasta, kasta.
Sa five hundred heads lang po, kaya nating
Kasi tano pikpikan da nupuran da.
Date lang.
kumita ng average na
Kasi lang bugwanan.
Yan.
four hundred forty-three thousand nine hundred.
Puro ti tadtadayin ta di na kahit bugwan ni jay.
So pagka sa unang
May kat
Ay, mabubuyak mo di palengke.
um, cycle, ganito po ang ating gastos. Siyempre, sa susunod na cycle, mas maliit na po ang gastos natin kasi hindi na tayo bibili ng battery cages kasi meron na tayo.
Nag-aapos niya.
So, profit na natin yung, yung eighty-two thousand five hundred na meron tayo. So, kung kayo po ay nagbabalak at uh, gusto nyong magnegosyo ng ganitong klase negosyo, magandang klase po ito. So, ito po yung expenses at uh, possible uh, income na pwede nyong kitain sa inyo pong R T L chicken. Maraming salamat po. God bless and um, happy farming po. Bye-bye!